Oh. Ano itong lalaki, oh. Lagot ko dito, sige ko.
Kirutin mo, dali. <laughs> Napakaharot. Lolo, bilis tumakbo. <laughs>
Nag-isa kasi sila eh.
Napakaharot. <laughs> Eh, bakit yung ano hindi sumasali? Yung tatlo dyan, ay dalawa. Sila lang dalawa maharot. La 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 la. Doon banda, paa lang naman kita sa'yo eh. Ala. <laughs> Diyos ko, kandatul balintong na.
Ito, ito, ito.
Sumasali si Taba.
Wala na, magiging malungkot na itong dalawa pag sumali taba.
<laughs> Si Taba, sobrang harot din yan eh. Kahit matanda na eh. Maharot din si Orange. Hala, Orange. Tuwa-tuwa, ang layo naman. Huwag mo dalhin dyan. <laughs> Bumabaliw-baliw talaga silang dalawa. Napakaharot.
<laughs>
<laughs> Yung isang maliit, hindi, no?
Maharot din yan.
Ano pangalan niyan?
Ewan ko. Wala, di na binitawan, oh.
Ah, napagod na na siya eh. <laughs> Hawakan na lang niya.
Lagot ka! Tama naman, nasisira na yung parang.